Pwede ba ka tayo mag sa baka ano tayo ng pa. tayo bakit tayo nag ...gawa ni Lionel yun. Right? Lintik na Lionel yun. Anong talagang kay MC? Anong masasabi mo kay Kay? Siya. Sino? Anong masasabi mo kay Kay? Kay Kay? Wala ko si Alice. Parang kung nagkataong wala si Alice. Ah. Wala lang. Wala lang Pinabirthday mo ng... Pinabirthday mo ng kiss? Wala lang? Hindi ba naman yung kiss? Parang friendly kiss. naman yung friendly kiss. Kaya may naman yung... Nagpangurot lang Hindi naman kaya. Nagpangurot bandi lang yun. na po ni Oyam. Yan na po. Yan na po. Oo nga po. Isara mo. Isara mo. Isara ko. Sandali lang. So, nah, uh, Sabi uh, uh, eh, uh, niya hindi sa talaga. mas mo? Eh, si Babagong kuha niya, babagong bigo. si Choir. Maswerte sa babae. Hindi <laughs> <laughs> siya Sana ganun din ang girlfriend ko. Hindi masasabi ngayong bigo. <laughs> sa lahat ng lumalaban sa akin, magkikita rin tayo. Oo <laughs> <laughs> oh, yan. <laughs> Mababa <Mababababababay> pa <laughs> pwede siya na ito. <laughs> magkikita tayo. <rin. laughs> magkikita tayo. Ayop ka. Magkikita tayo. Ayun ka. Basta ka'y magbawa uh, pa ng tukay na ilayan. Hindi e, tawagin yeah. yun na may mga ng video. May video Hindi <laughs> ako dadating sa ganong parte kasi alam ko kung bagay eh, nasira niya ako pag dumating ako sa parte niya. Dipit ko yun. Dahil pinagpumatol ka sa isang... Walang kwenta lalaki. Ay, <laughs> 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 parang inotel <-util> yun. Uh, Dito walang <laughs> kwenta yung lalaki <laughs> inotel. Oo. Oh, Supot. Ay, hindi pala. <laughs> Baog. Impotent. Impotent. Baog. Baog. Ay, tigis, hindi naman. Hindi naman. Badu. Walang anino, kumbaga. Badu. <laughs> <laughs> <Okay. laughs> Pero sarap siguro nung karne ng kambing na yun. Pero matawal, kambing, 95 kilos. <laughs> sa bitirong baka eh. Ang <laughs> laki, eh. laki eh. Laki, eh. Di, normal lang sa kambing yung mga 30. Laki na nga yung 30 kilos na kambing. Ano ito eh? Sa pulang nga na ako. Galing naman daw sa farm na Sobel. Ano <laughs> Sobel? Ano Sobel? Ano Ay, Yes. Ayala, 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 Sobel. Ayala, Sobel. mga mayayawang. mga mga